Balik winning column na nga ang L A Lakers matapos nilang talunin ng Charlotte Hornets na walang lamelo Ball. Tinambakan nga ng Los Angeles Lakers ang Hornets noong third quarter, pero naging magulo nga sila noong fourth quarter. Kaya naman medyo naidikit pa ng Hornets ang laban. Pero kinapos na nga ang Hornets sa oras kaya hindi na sila nakahabol pa. Natapos ang game sa score na one hundred twenty-one to one hundred eleven. Siyempre, nanguna pa din sa L A Lakers ang kanilang superstar na si luka doncic. Nagtala ito ng thirty-eight points, six rebound at seven assists. First quarter pa lang ay mainit na kaagad si Luka dahil may double digit na kaagad ito sa scoring. Habang matapos mamiss ni Austin Reaves ang tatlong magkakasunod na laro, kanina nga ay naglaro na ito at nagtala agad ng twenty-four points, five rebound at seven assists. Siya nga ang naging second leading scorer ng L A behind lang dito kay Luka. Si Rui Hachimura naman mga idol ay nag-ambag din ng twenty-one points at three rebound. Habang ang naging X-factor sa game na ito na si Marcus Smart ay gumawa din ng thirteen points, four rebound, seven assists at seven steals. Grabe talaga sa depensa ang former D P O Y mga idol, seven steals ba naman? Ang kanilang starting center naman na si DeAndre Ayton ay meron ding fourteen points at six rebound. Total team effort nga po ang pinakita ng Los Angeles Lakers kanina kontra Charlotte Hornets mga idol. Lahat ng players nila ay nagko-contribute, mapa-opensa man yan o depensa, lahat may ginagawa. Kudos nga din sa coaching staff ng Lakers lalo na kay J J Redick dahil sa mga plays at adjustment na ginawa niya sa game nila kanina. Mukhang natuto na din ng L A Lakers sa kanilang pagkakamali noong last game nila kontra Atlanta Hawks. Porket hindi maglalaro ang apat sa starting five ng Atlanta, ay minaliit nila ang mga ito. Aminado naman dyan si DeAndre Ayton dahil ayan nga po mismo ang sinabi niya sa kanilang post-game interview. Napansin nga po ng ibang mga Laker fans na walang gana maglaro ang mga player ng L A. Kanina naman sa laban nila sa Hornets, puro injury nga din ang mga ito at ilan sa kanilang mga key player ay hindi maglalaro katulad nila LaMelo Ball at Brandon Miller. Dahil nga po sa nangyari sa laban nila sa Atlanta Hawks, hindi na nila in-underestimate pa ang mga ito. Dahil first quarter pa lang ay ganado na talaga silang maglaro. Patunay lang to sa kasabihang hindi ka matututo kung hindi ka magkakamali. Pinakita nga ng L A Lakers na natuto na sila sa kanilang pagkakamali. Kaya naman, ang dapat nilang gawin ay ibigay ang kanilang one hundred percent kada game, mapamalakas man yan o mahinang team. Sa ngayon nga po mga idol, ang Los Angeles Lakers ay may record na eight wins and three losses at nakaupo nga po sila sa number four seed dito sa Western Conference. Ano ba ang masasabi nyo sa pinakitang performance ng L A Lakers kontra dito sa Charlotte Hornets kanina mga idol?